Naman ng balasahan sa Bureau of Customs. Para sa karagdagang detalye, may live report si Jun Veneracion. June?
Jiggy, sa rekomendasyon ni Customs Commissioner Alberto Lina sa Department of Finance kasunod ng budget hearing sa Kongreso noong nakaraang linggo, pagkakatanggal sa pwesto ang posibleng kaharapin ng mga kinukustyong retiradong general na naka-assign ngayon sa B O C. Ang mga general ay hinugot sa O R A M o Office of Revenue Agency Modernization ng Department of Finance para tulungan ang reforma sa ahensya o sa B O C. Sa budget hearing ng Customs, uh, naungkat ng ilang kongresista na hindi raw epektibo ang mga retiradong general kumpara sa kanilang mga pinalitan. Sabi ni Lina, nakabase sa performance kung ano ang magiging kapalaran ng mga dating general. Pag natuloy ang balasahan, malaking issue na naman ito sa Bureau of Customs. Ang mga retiradong general kasi sa Customs ay mga rekomendado ni Deputy Commissioner Jesse Dellosa na dating Chief of Staff ng A F P. Matagal ng usap-usapan sa Customs na hindi magkasundo sina Lina at Dellosa, bagamat kapwa nila ito itinatanggi sa mga panayam ng media. Ikinagulat naman ni Dellosa ang mga naging pahayag ni Lina. Sa pakikipag-usap ng G M A News kay Dellosa, sinabi nitong meron daw silang kasunduan o ni Lina na kapag magkakaroon ng balasahan, dapat munang magkaroon ng konsultasyon. Pero sa pagkakataong ito, hindi raw siya kinonsulta. Samantala, Jiggy, nababahala naman si Lina sa patuloy na pagkakapirata umano ng mga Pilipinong skilled driver ng mga tractor head para magtrabaho sa ibang bansa. Dahil dyan, nagkukulang daw ang skilled driver sa bansa na posibleng makaapekto sa port operation, lalo na ngayong malapit na ang peak season ng importation. Sa ngayon, nasa dalawa hanggang tatlong patong pa naman daw ang mga container sa mga pantalan. Pero pag umabot na raw ang, uh, o para, pero pag umabot na raw sa apat ang patong, senyales na raw yun ng port congestion. Dito sa ating bansa, thirty-five thousand pesos ang sweldo ng mga driver ng tractor head na nagdadala ng mga container, pero sa labas ng bansa, doble ang swelduhan. Kaya kailangan daw mag-train ng mas maraming driver ng tractor head. Jiggy?
Yun nga, no, June, mabalik lang ko doon sa parte ng balasahan. Uh, bakit si uh, General Dellosa yung tatamaan, considering na halos sila nga yung parating uh, nakikita na nagpe-perform dyan sa Customs? Uh, na nabanggit ba ni Commissioner Lina kung alam ng presidente, alam ni Pinoy itong uh, gagawin niya?
Ang uh, nangyari kasi dito, Jiggy, kung maaalala mo, uh, nagkaroon ng budget hearing noong nakaraang uh, linggo at uh, natalakay doon yung iba't ibang issue na kinasasangkutan nga ng Bureau of Customs, at doon nasilip ng ilang uh, kongresista, Jiggy, na medyo subpar daw sa kanilang tingin yung uh, performance ng ilang retired uh, general na nakapwesto bilang mga district collector. Yung uh, subpar performance nila sa revenue collection, yun yung nasisilip, kaya naku-question ngayon yung uh, competence nitong mga general na ito. Baka hindi daw sila uh, competent enough para i-handle yung mga ganong uh, pwesto. Pero yun nga, uh, makikita mo rin naman sa mga performance din doon sa mga uh, paghahabol dun sa mga smuggler, eh talagang itong uh, intelligence group ng Bureau of Customs na pangunguna ni uh, Deputy Commissioner Dellosa ay nakasentro yung kanilang operasyon doon. At uh, ang, ang, ang uh, naging coincidence kasi dito, Jiggy, ay itong mga general na kinukwestiyon na ito ay mga pasok ito, kumbaga, ni uh, General Dellosa dito sa Bureau of Customs. Kaya dito ngayon nagkakaroon ng questionan kung paano ba ang uh, gagawin ito. At ang sabi ni Dellosa, or rather, itong si Commissioner uh, Lina, ay uma-action lang siya dun sa magiging observation ng mga lawmakers. Kaya siya nagpalabas o nagbigay ng rekomendasyon sa D O F nga na posibleng uh, mauwi sa panibagong balasahan sa kanyang ahensya, Jiggy.
Isa na lang, Jun, ano, hindi ba taliwas yung hakbang ni ah, Commissioner Lina na pagtanggal o balasahan na gagawin nga kasama nitong grupo ni Dellosa, considering na ang report, alam naman ng lahat at ah, nababasa natin sa mga pahayagan na nung umupo siya, si Commissioner Lina, doon sumipa. Ito rin reklamo ng mga ano, ah, sugar, ah, ah, sugar planters o ah, yung manufacturers. Doon sumipa yung smuggling umano ng sugar. Eh, ito nga nakakahuli si Dellosa eh, parang taliwas sa, kumbaga, taliwas sa logic yung mangyayari naman ngayon.
Ya, yan na yung magiging uh, balancing uh, act ngayon, Jiggy. Paano na ngayon ang gagawin yan? At ang magiging burden dito ay eh kung ano na talaga yung magiging aksyon ng approving authority. Ang uh, in this case, itong uh, Finance Secretary na si Cesar Purisima, kung ano yung magiging uh, final decision niya dito sa ginawang rekomendasyon ni uh, Customs uh, Commissioner uh, uh, Alberto Lina. Pero tama ka, medyo may, may, may konting uh, uh, salungat doon sa posibleng mangyayari dito. Eh yung isa, sa isang banda, napaka-active sa kampanya against smuggling. Pero ang uh, sa punto de vista naman, ng mga kumikestyon sa mga general na ito, eh doon naman sa punto ng revenue, medyo doon sila nakukulangan na hindi daw nami-meet nito mga retired generals na ito na nakapwesto bilang mga district uh, collectors, yung kanilang mga target collection sa kanilang opisina. Jiggy.
Maraming salamat, Jun Veneracion. Samantala,